All good vibes pa rin ang mga showbiz chika nihatid ko sa inyo this Tuesday morning. Una nga riyan, Sharon Cuneta, first time nagpasko na malayo sa anak na si K C. Napa-reminisce sa Instagram si Megastar noong bisperas ng Pasko dahil namimiss umano niya ang panganay na anak niya. Ngayon taon kasi ang unang beses na magpapasko siyang hindi kasama si K C dahil pinili nitong samahan naman ng kanyang papa na si Gabby Concepcion sa pagsalubong ng Pasko ngayong taon. Ipinost si Megastar sa kanyang I G ang throwback video ni K C at sinamahan ito ng caption ng maikling mensahe para sa kanyang panganay. Bago ito ay nagpost din si Sharon ng picture ng kanyang anak na si Miel sa during dinner kung saan kapansin-pansin ang isang bakanteng silya. Sinamahan ito ng megastar ng caption na "One seat empty but place still set. I miss you, K C, and have fun with your papa. I love you. Merry Christmas, baby." Matatanda ang huling nagkasama sina K C, Sharon at Gabby sa Dear Heart Reunion Concert ni Gabby at ng megastar.